One, two, three, four. Today it's my birthday.
Siyempre, decorate muna.
Siyempre, shoutout natin ang nag-decorate, Mili Asok at mga kasama niya. At syempre, may gagawin din ako. Magluluto tayo ng adobong manok. Sampung manok kasi marami ang bisita darating. Tanghali kasi ang kainan kaya binilisan ko dyan. Dito naman may naglelechon. Sarap niya no, takam na takam na ako. Medyo mapula na.
Sana all.
Dito naman may naglulutong kambing.
Gago!
Mao ni tunay na flex, the best among the rest. Di ko magiyap sa past na present mo'y pinaka-best. Ikaw ang pinalangga o gati man ko na guest. Pagmalampuson tang duha diri sulod sa quest. Yeah, yeah, yeah. Bisan pa og mobali ang mga kamot sa orasan. Bisan pa og ibalik ang sa una nimong nayapan. Dili ko ang.
At dito ay kainan na. Let's go!